Magandang hapon po. Update ko lang po dito po sa Barangay San Roque, Mercedes, Eastern Samar. Dahil po sa nagbabantang paparating na bagyong si Tino, yung mga residente po ng barangay namin, lalong-lalo na sa sektor ng mga isda, dahil po sa maagang pag-abiso namin na wala na pong magpalaot, ito po ang sitwasyon dito. Maagang iniahon nila yung mga bangka nila dito sa taas. Ito po. At kung iyong makikita, doon sa dati nilang mga lagayan ay wala na. Mayroon lang isa doon. Siguro maayos naman ang pagkakatali kasi wala na pong lalagyan. Napakakitid po ng area dito. Kaya ito po. Dahil po sa maaga naming pag-disseminate sa mga kabarangay namin, lalo-lalo na po sa mga sektor ng mangingisda. Kasi itong mga sektor ng mangingisda, kaming mga mangingisda, kami po ang unang-unang sektor na apektado, vulnerable na sektor na apektado ng mga bagyo na paparating. Kasi bago pa man dumating itong bagyo, puspusan na ang aming paghahanda, pagliligpit ng aming mga gamit pandagat. Kaya ito, yung mga gamit nila pandagat, bentol. Ito yung bentol, tawag dito, crab leaf nets. At ito po yung kitang, ang multiple hook line. Ayan po. Mayroon po doon mga fish traps. Naka-arrange po yan. Niligpit. So, yan po. Maraming salamat. Thank you for watching.